Sa update sa Abot Kamay na Pangarap, nagpunta na itong si Lynette sa isang restaurant kung saan pinag-uusapan nila Bogz na magkikita sila. At nandoon naman si Moira, nakitain din siya ni Bogz dahil sa cellphone na may laman na ebidensya. Tumawag naman itong si Bogz si Lynette at sinabihan na magkita sila sa kitchen ng isang restaurant para doon ibigay ang cellphone at ang pera na may laman na one point five million. Habang si Moira naman ay nag-aantay ng tawag ni Bogz pero hindi ito tumawag. Nandoon na sila Bogz at Lynette sa kitchen at binigay na yung pera ni Lynette at nakuha na rin niya ang cellphone. Pinakita muna ni Bogz ang laman ng cellphone kay Lynette na may mahalagang ebidensya makita siya doon at may record ni Doc Archie. Nagulat si Lynette sa nakita niya at nalaman niya lahat at ang kagagawan ni Moira na may sekreto rin ito. Agad na umalis si Lynette at pumunta kay Archie na pinakita ang laman ng cellphone. Nagulat din si Doc Archie at naalala na niya lahat na katantarado, katantaraduhan ni Moira at hindi rin pala niya anak si Zoe. Nagagalit itong si Doc Archie sa mga nalaman niya at kakasuhan ito ni Archie si Moira. For more updates sa Abot Kamay na Pangarap, don't forget to subscribe.